112 lang ho.
12. 112.
Ay, magandang gabi nga sa inyo mga kabuwek. Ayan o ga. Ay siya, kami nga pala nagpatimbang ng 17 baboy kanina. Kauway, ayos din. Shoutout nga pala sa mga tropang are mula sa San Jose, Batangas. Mga arden nga pala ang huling kumuha din eh. Sa nagtatanong kung magkano, basta ho, hindi ho bababa sa 172 ang kilo sa buhay. Hindi naman ho kami direct sa hauler. May ahente din ho kaming contact. Pero yung ahente ho namin yon ay siyang direct naman ho. Kaya ayos din. Sa mga nagtatanong ho kung saan ho ang aking location, aring munting babayan ho namin ay located din sa Lemery, Batangas. Katulad yan ng sabi ko, basta hindi ho bababa sa 172 ang kuha din sa buhay na baboy. Sa inyo gang lugar mga kabuwek, magkano na? Comment nyo naman ang lugar nyo at kung magkano ang presyo ng live weight diyan sa inyo. Aret, nakalimutan na ang password ng gate na are. Pero nabuksan din naman. Yung iba nga pala din eh, ay tira nung nakaraan. Kaya yung iba ay kakaunti ng laman sa pitak. Unang tinimbang are, kaw, ayos naman ang buhay naman nung are eh. 93 kilos, magandang simula, ika nga. Are, ang padalawang tinimbang, malapad ng likaw, kaw, kaganda ng baboy na are ah. Ang timbang na rin 111. Lahat naman ng kinuhang are ay mga pasadong timbang. Lahat ho ay 80 pataas. Di niyo sa amin, di pwede ka naman magkatimbang ng below 80. Eh di magkakaroon lang ng less stress sa timbang. Halimbawa, kung 79, hindi magiging 76 na lang ho ang timbang. Tapos, minsan may mga baboy din na may luslaws, may naiiwang itlog. Kaya nagle-less din ho pag gayon. Meron kami dining gayon, may naiwang isang itlog. O, kita niya naman, minus 2 yan o less 2. 87 ho ito na timbang, eh di minus 2, naging 85 na lang ho. Nga pala, kapag magpapatimbang ka ng mga patiniring baboy, hindi ho pwedeng titimbangin agad. Kailangan pong ipasting o hindi pakainin. Kumbaga, dapat ho ay reserve. Kadalasan, ang pasting ay mga 12 oras. Pero nakadepende pa rin ho yun sa hauler. Kaya po pinapasting ang mga titimbangin baboy ay para ho safe ibiyahe at makuha ho ang tamang timbang ng mga baboy para hindi ho madaya ang timbang kumbaga. Dahil ho kapag pinakain nyo yung mga baboy, edi laking karagdagan ho nung nakain feeds na on. Pati nga po pala painom ay wala din ho kapag ho pinapasting ang mga titimbangin baboy. Bale, 7 ho ang tinimbang na baboy sa aking kapatid at 10 naman ho sa aking ama't ina. May mga ilang iwan pa ho din eh, parang mga nasa 30 piraso pa. Nakakapanibago at kapag nabenta na ho aring mga tirang are, ay wala na ho yatang kasunod. Bale, mga buwik pa nga lang ho ang mga susunod din eh. Tapos yung ilan ho namin mga buwik ay nabenta na rin. Iilan na ho nandin eh. Pero sadya namang yun muna ho ang plano namin, ang magbawas ho muna ng alaga. Natanda na rin ho kasi ang aking ama't ina. Napapagod na, kaya kung mag-aalaga man ho, ay konti na lang muna. Bale sa batch nga pala ng mga titimbanging are ay 114 ho ang pinakamabigat. Ang mga are mahigit 4 na buwang alaga. Sa mga nakain naman ho ng mga are, yan ho ay mahigit 4 na sakaw kada baboy. Bale yung 4 na sakong mahigit na hong iyon ay mula pagkadalawang buwan ng mga baboy na are. Ay meron din nga pala kami kaninang pinasalang kaso ibagsak, parang tumimbang lang na 74 kaya hindi na namin pinakuha. Tapos sakto naman na may nagtanong sa akin na katrabaho ko dati, naghahanap siya ng baboy na 70 kilos kaya yon napabigay namin. Bale binigay na din namin at nang maubos na ang laman ng isang pitak na iyon at siya lang din naman ang laman ng pitak na iyon.
Pero kung kukwentahin mo, ay malaking lugi kapag bagsak ang timbang. Kaya maigi sadya na bago ka magpatimbang, ay mga pasado para pasado din ang kita. Pero sa awa naman ng Diyos, ay tumubo naman sa mga pinatimbang nare. Pero syempre, ibabawas pa doon ang pagod at hirap sa pag-aalaga. Pero lagi naman gayon, hindi lang ang pera ang puhunan sa pagnenegosyo. Kung minsan nga, parang mas malaki pa ang nagiging puhunang hirap kaysa pera. Minsan kung iisipin mo, parang lugi pa sa laki ng hirap, lugi pa sa pagod na ginugol. Pero hindi, hindi ka lugi. Hanggat nabibigyan ka ng pang-araw-araw na panggastos, pang-araw-araw na pagkain ng negosyo na pinaghihirapan mo, hindi ka lugi, kundi bless ka. Bless ka at binigyan ka ng hanap buhay o negosyo na kaya kang buhayin sa araw-araw. Wala kasing easy money, lahat talaga pinaghihirapan. At kung nagbubunga ang paghihirap mo, congrats, may nangyayari na sa paghihirap mo. Eh siya, paano ga mga kabuwek? Susunod na lang huli. Sana'y magbunga pa ang pinaghihirapan natin. Ingat! Love you!
Thank you, boss. Thank you, thank you. Shout out. <laughs> Salamat po. Thank you, thank you.
Sana mapanood namin yan.
<laughs>